Kung ano style.
Ano ba, lulutuin mo ngayon? Yung tuksi.
Oh.
Masarap yun.
Taksi. Dalawa yung lalaki bigay ni Lobster Dagi.
Sino ba nakahuli? Si Daki?
May huling lobster lagi.
Ano uno may bila. So yan, naglalaro-laro dito sila na sila idol sa Lobster King. So yung mga katakbo no, at ihahalbos lang natin itong toksi. Yan oh. At nagisa na natin yung sibuyas, bawang, luya at saka sili. So hulog naman natin itong toksi. Wow! Magic!
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my
Good morning mga katakbo at welcome na naman po kayo dito sa panibagong vlog ko. Ayan si Michelle. Good morning Michelle. Nakasoward yan.
Inom tayo ng ano, ng buko na inihaw.
Ha?
Buko na inihaw na sabaw, panggamot sa UTI.
Ay, ano mo?
Iinumin ko.
Yun yan. Gamot sa UTI yan.
UTI, oo.
Ba't may UTI ka?
Ilang araw na ako may UTI eh.
Ay, gamot pala yun.
Guys.
Diyan ka muna. Punta na ako din kay Idol.
Oo.
Yung pala mga katakbo no, yung sabaw ng buko. Inihaw. Gamot ni Kamuning sa UTI.
Nanood ka ba kagabi?
Good morning. Nang.
Ng ano na to? Laro.
Oo, nanood, hindi nagbigay.
Nanood yung nagbigay.
<laughs> Yung kalaban niya.
Hindi alam ko na kung ano lang ano yan, pero mamaya, ngayon daw yun, mamaya.
<laughs> Buyat. Ha? Mamaya, pagsahod na.
Naawa rin ako doon. Wala namang, maubos lang yung pagtrabahuan niya doon.
Hindi, kahit ano yon. Kaya sabi ko, kahit ayun na yan, talo mo yon.
Kaya, ano lang yun, tuwa-tuwaan lang yun.
<laughs> Sabi ni Nano, ni Manoy, yun na mamaya, sabi mo sa Jeff, mamaya, marunong pala yun. <laughs> Kaya ikaw pa, lalabanin ko ba yun kung di yung marunong?
Pero sa match-match kami dalawa talaga.
Oo nga.
Buti nga nakakatumbok pa ako at tagal kong hindi naglaro eh.
Igutche, ilang dalawa ni Kabugoy, hindi rin nagbigay kay Kabugoy.
Oh.
<laughs> Bukas na raw. Sabi Dok, sabi bukas na raw. <laughs>
Sinabi ko, iwan na natin at hindi ko na kaya. Sakit na ng katawan ko eh.
Sabi ko,
Ah, pagdating ko dito, wala, bagsak.
kaya sabi ko, <laughs> nag-practice mo, anto ka na eh. Kita, ano namin ni nakauto eh. <laughs> At saka si Kabugoy, lulutuin namin yung ano, toksi, lalaki.
Kasi kabugi ba, nakauwi.
Diyan natulog eh.
Ah, iniwan ko na sila doon at hindi ko na kaya. Antok na antok na ako. Sa sunod, pagka ano, maglaban kami, dapat malaki yan, is series 3 na lang. Ang pangit ng anong laro.
Oo nga.
Matalo ako, matalo siya, di mauubos lang ng pagod sa katawan.
<laughs> Sabi ko, nag-practice pa kagabi yun. <laughs>
Taga saan ba yun?
Tiga kabila karsada. At nandito si Pisang Kautoy na may upload na naman. Good morning sa inyo. Kagabi ay nag-practice nga kami, no.
Morning, good morning.
<laughs> Oo, nag-practice kami. Wala nakatalo sa ating idol Japer Sniper practice. Tapos kagabi may naghamon ng billiard pag uwi namin dito kay sa bilyaran ni sa mesa ni Kapitan Bayas yan.
Ay, kagabi. Ano nangyari?
Shout out kay Kapitan Bayas.
Hindi ko na kinaya.
Nako, wala.
Lamig.
Takbo kay idol.
Hindi ko na kinaya ang lamig. Ano oras na tapos?
Alas 3.
Hindi ko kinaya ang lamig. Umuwi na ako.
<laughs> Alas 3 idol din eh.
Oh.
Sobrang antok na.
Bagsak ako eh. Bala ko. Magja-jacket ako, babalik ako. Pag-jacket ko, sumanda lang ako. Wala na, <laughs> nagising ako umaga na. <laughs> Hindi ko na kinaya.
<laughs> Alas 3 ba naman?
Alas dos na yata umuwi.
Alas 3 sila natapos. Grabe yung may ano talaga ng mga katakbo. May sundot. May sundot sa billiards ang ating idol Japer Sniper.
Kaso, mahirap din pala yung nakita ko kahapon dahil, kumbaga, hindi, bilangin mo kung ilang oras kahahawak ng tako at magsusundot.
Wala. Hindi nagbigay. Oh.
Siguro kung di 6 na oras yun ah.
Ngalay, kaya nga sakit yan sa ganito.
Ang sakit pala, ang sakit na sa ganito. Pero, ano nangyari?
Ha?
Ano nangyari?
Takbo ang kalaban.
Ilan mesa?
Ba, ano eh, antong ni Idol ano eh, 200.
Alak din.
Yung isa kalaban 240. Pero sabi na Idol, hindi lang daw naman ganun ang laban. Ang ano nila eh, siguro yung laban nila. Yan na, Kabugoy.
Ano, dyan lang.
<laughs> Nandini na si Kabugoy.
Hey!
Noy! Punta ka din eh. Ay, Kabugoy. Lutuin natin yung toksi. Nandun dalawa. Dadali natin sa biyahe.
Ano yung tuksi?
Toxic?
Yung toksi, yung malaki, yung oh, binigay sa akin pag garning kalalaki, pero tanggal na yung halbos na lang.
Kanino huli kay Dagi?
Ano itsura nun yung nasa lalagyan?
Paano lulutuin niyo?
Aba, di halbos, eh, adobo natin. Nalagyan natin ng... Hindi, dapat nga ngayon, nilutuin na natin.
Ano nga yung tuksi? Ano nga yung tuksi? Hindi ko alam. Ano ba yung tuksi?
Aba, yung parang karne yun.
Ha?
Nandoon sa bahay. Lutuin kaya namin yung toksi, dali natin.
Tuxedo? <laughs>
Basta...
Ah, sakit ng katawan ko ah.
<laughs> Sabi ni Pisang Kautoy, ayun pala, pag yan yung pala, matagal ka nag-ano, nakakapagod din.
Hindi kaya yun. Eh, ako ngayon nanonood lang. Eh, ako'y ngibit sa iyo.
Dito, sakit dito.
<laughs> Na.
Ay, lagi nakagayan eh. Ay, nakagayan. Tapos yung garni puro ari lang ang nagalaw eh.
Puro takbo man ang kalaban nyo eh. Mga wala palang pira yun.
Kaya binila na sa ano, ano? Yung
Naglaro pa kami, talo.
<laughs> Talo nga naglaro nga sila. <laughs> Sabi niyan, Dok, bukas na raw. <laughs>
Ano yung per game nyo?
Yung per game, kulang ng 400 eh. Mong nagdula, may kasado. Hindi man yun. <laughs> Lasing na yun.
Naglaro-laro kasi kahapon.
Magaling.
Nung pagdating namin, nag-practice sila Idol. Kalate nila si Idol at saka si Kabugo hindi marunong sumundot. <laughs> Naglaban, lumaban sa kanila. <laughs> Rico. Sabi nila, sabi, <laughs> marunong pala si Idol magbilya. <laughs> Kaya sabi ko, Kabanggi, kaya mo yan. <laughs> Ay, kita ko sundot na yun. Tayo kang dalawang araw, mamemorayas ni Manoy.
Malaki ang butas dun oh.
<laughs>
Sabi ko, buho.
Mas malaki kaysa dun sa 7.
Oh.
Mas sakit lang dito.
Hindi ko nga kinaya. Sa lamig, ako'y umuwi. <laughs> Magising ko din, itulog na ako.
Sabi, tama si Pare Makmak, hindi pala alam na naglalaro rin. Sabi Pare Makmak, may tumbok.
Hindi naman ako naglalaro na eh. Hindi pa niya ako nakita naglaro.
Sabi Pare Makmak, may tumbok din pala si Jim. <laughs> Ayaw, masarap din kalaban Pare Makmak pag iyamutan. <laughs> Lagi high blood din yun eh. <laughs> Yung nga Pare Makmak. Alright, at pupunta muna tayong palengke, no. At mamimili tayo ng paninda. Yung mga kulang doon. Saka, ano, luluto natin yung tuksi na dadalhin natin sa... Yes, pare Louie, good morning, pare.
Good morning!
<laughs> Nag-vlog dyan. Naku, pa, napakasipag na yan si pare Louie. Nakapag-vlog na agad yan. Dadalhin namin sa Ilocos, luluto natin. Pero halbos muna natin. Papakita ko sa inyo kung ano style.
Ano ba, lulutuin mo ngayon? Yung tuksi.
Oh.
Masarap yun.
Taksi. Dalawa yung lalaki, bigay ni Lobster Dagi.
Sino ba nakahuli? Si Dagi?
May huling lobster lagi.
Ano, uno nueve la. Yung toksi, lalaki. Lutuin ko muna. Alright. Ito mga katakbo yung tinatawag na toksi dito. Napakasarap na yung adobo. Tapos ilagyan mo ng sili na marami. Huli ni Lobster King binigay sa akin. Kasi nag-usong kami kanina madaling araw kay Lobster King. Yan oh. Wow. Pero halbos natin yan. Yan, tinatawag na yung toksi. So yung mga katakbo no, at ihahalbos lang natin itong toksi. Yan oh. Yan. Mamaya babalkan natin yan. Punta lang kaming palengke. Kailangan palambutin natin yan. Para pag inadobo natin. Mamimili lang tayo ng mga paninda natin. Punta muna tayong bayan. Diyan muna kayo. Hinahalbos ko pa yung ano. Tingnan-tingnan mo nga yun. Baka umabaw eh. Bili lang tuloy akong pang ano. Barikado. Sa idol. Bibilyard na agad. Naglalaro na agad dito.
Kaya idol. So nandito na kami no mga katakbo sa Bukana ulit yan. Naihalbos na natin yung tuksi oh. Ito siya, gagayatin na lang natin mamaya pag gagayatin natin si Carmina ng to, sibuyas at luya at bawang. Sarap yan mga katakbo na ano, na adobo. So kanina yung mga pinamili lang namin na paninda ay chicken. Saka ano Carmina pinamili mo?
Tapa, tosino.
Tapa at saka tosino. Yun yung mga dinagdag namin. Kain muna tayo. Tanghali na. Time check tayo no. Ang oras natin ay, anong oras na isa?
11:21.
11:21 ng tanghali na. Yan, kakain muna kami. So, ito yung binili namin na ulam naman. Siyempre, itong galunggong na nasinaing at saka ginatang langka. Alright, kain muna tayo. Let's go. Start na tayo kumain. Kain na po. Pasensya na kayo mga katakbo kung kahapon lang tayo nakapag-upload. Sobrang busy talaga kami dito sa hindi ko maasikasuhan na ma-edit yung vlog ko. Yan, kaya ngayon ulit tayo nakakapag-upload. Yan. Ito nga, gawa nga po yan yung pagtitinda ng tapsi. Yan, konting kita. Okay na yung panggastos araw-araw. Gagayat siya. Sibuyas at bawang. Ulam natin. Wow. So yung mga katakbo no, start na tayo. Tapos itong sili. Yan yung mga ingredients na natin. Luya. Para tanggal yung lansa niya. Right. Ano lang natin. Ano natin yan. Isa natin mamaya. Tapos, ito nga no, yung tuksi. Ito naman yung gagayatin natin. Sasalataan natin ano mamaya. Ayan. Ito po yung tuksi, gagayatin natin siya. Bago natin mamaya igisa sa sibuyas, bawang at luya. Gayatin natin. Oh. Nahuli rin siya mga katakbo doon sa Banaganan, yung pinanghuhulihan ng lobster. Ito din yung nahuhuli.
Hindi.
Pare. Atay. Ito na ko muna kung pwede yan. Ayan na. Mga laman niya, oh. Lambot na siya. Right. Mamaya, ayan, mga katakbo. Abang-abangan nyo lang, no. Gagayatin ko lang to, no. Ayan. Pagluluto natin. So yung mga katakbo, at nakatapos na tayong gayatin itong tuksi na tinatawag. Mag-comment lang kayo mga katakbo siguro sa mga ayun nyo, nakaka-experience din kayo na makahuli ng ganito. Pero binigay ito sa akin ni Lobster King. Nahuhuli nga ito sa Banaganan. So parang ang laman niya kasi mga katakbo, parang baka siya. Yung tuwalya ng baka. Kita nyo. Yan oh. Oh. Aadobo natin siya. So comment lang kayo kung anong tawag sa inyo nito. Basta dito sa amin sa Batangas, ang tawag dito ay tuksi. Okay. So mag-i-start na tayo, no. Yan, napainit na natin yung kawali. Ito yung ating ingredients. Yung bawang, sibuyas, luya, at saka sili. Right. Lugan muna natin ng mantika. Ito yung mantika natin. Wala tayong videographer.
Papaunin niyo pala yan, parang Richard.
So hulog na natin, oh, itong sibuyas at bawang. Ito mga katakbo, dadalhin namin nila idol sa biyahe. Para tipid din tayo sa ulam. Nakakain ka ba ng ganito? Nakakain ka na?
Hindi pa. Ay, luto ba?
Alright. Oh, dadalhin namin nila idol.
Kaya naman.
Ha?
Saan?
Mamaya sa biyahe.
Ano ka?
Ilocos.
Oh. Aban? Ano ba luto yan?
Adobo. Siya yung may huli dito.
Eh, meron na?
Ano naman yan? Pag naluto yan, pag natikman nila yan.
Ibig sabihin, hindi ba kayo nakamotor?
Aba, hindi. Magaba. Naikasama si Pare Louie.
Tapos Dennis Sangko, gusto daw sumama sa inyo.
Gusto nga. Ay, magaba na lamang. Kaya igawa ni Pare Louie. At nagisa na natin yung sibuyas, bawang, luya at saka sili. So, hulog naman natin itong tuksi. Sarap nito talaga mga katakbo. Parang ano siya, baka. Yung tuwalya. Wow. Eh, pakita mo. Eh, Carmina yung ating videographer.
Ako bata. Sige, bata. Edition. Ano ba? Saan?
Alright. And then,
Wala doon. Ang daming
may pamintang durog ba ka dyan? Hulugan natin ng Ako. Magic sarap. Oh, paminta. Oh. Oyster sauce. Ah. Lagyan natin ng oyster.
Sarap na yung oyster. Dini, ganda rin. Alright. So yan, nalagyan na natin ang oyster. So, lagyan natin ng konting toyo. No? Yan. Lagyan natin ng konting toyo. And then, konting suka. Right. Hindi, pakita mo din. Videographer natin ay si Carmina. So ito na yung kinalabasan niya. Tingnan niyo mga katakbo. Pakita mo. Yan. Yan siya. Oh. Yan yung laman niya. Oh. So, tikman natin. Tikman natin yung lasa. Perfect. Come on. Sarap. Sabi. So, thank you. Thank you kay Carmina, siya yung videographer natin. Sarap. Right. Hadalin namin niya yan ang mga katakbo pa Ilocos. Yan para yan, ulitin ko lang po. Para makatipid kami. Yan yung iulam namin pag mag-stop over kami. So, pagkakain kami sa mga, halimbawa sa kantin, ayun. Iulam namin yan. So yung mga katakbo, okay na no. Yan, tapos na, nailuto na natin. Lagay na lang natin yan mamaya sa lalagyan. Mga ating idol Japer Sniper, ando, nagbibilyard siya. Siguro mamaya-maya magyayaya na yan na bumiyahe. Hintay lang natin yung hudyat niya. Palagay natin ng mga katakbo kay Carmina dito sa take out ng ano, ng tapsilog yan. Diyan natin ilalagay na lang. Pero bahala sila kung ano, baka baguhin nila. Yan.
Medyo rin konti, patikman natin doon.
Teka lang.
Alright, oh, di ba? May pangulam na tayo sa biyahe. So, yan, naglalaro-laro dito sila na sila idol sa sila King. Ang mga giting nating SK ng Barangay G's.
Dati, dati.
Anong order mo?
Chick silog na may hotdog.
Chick silog na may hotdog.
Sexy hot yun.
Ha?
Sexy hot.
<laughs> Oo. Hindi mga.
Sabaw meron.
<laughs> Ah, wala pa.
May buo pa isa.
So, yung mga katakbo, no, napatikman na natin sa ating idol Japer Sniper. So, kaso, di lang natin na i-vlog. Naglalaro kasi siya. Yan, may pa-order na tayo si SK ng Barangay G's. Chick silog na may hotdog yung order niya. <laughs> Ay, sana. Ay, kasi mabilis eh. <laughs> Yung order ni SK. Kakain muna siya. Oh. Dire-diretso lang. At may order ulit. Kaninong order yan?
Mga bata.
Sa mga bata pala yan. Mga takbo yun. Si Aha, si Jerome. Kumakain na siya. Ano ba order ni Jerome na yan?
Papa.
Tapa. May chicken na rin kay Samantha na order.
Kanino tong coke?
Wow.
Kanino tong coffee?
Mami yan.
Oh, mami, mami.
May kilala ko pa.
Hindi, gabi na.
Yo.
Andiyan, ibibigyan na sila pa eh.
So yung mga katakbo, at dito ko muna puputulin ang aking vlog. Yan. Maraming maraming salamat sa suporta. Siyempre sa mga hindi po nag-i-skip ng ads. Thank you so much. At magkita-kita na lang tayo sa Ilocos. Bye-bye. I love you all.